Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang ating pag-usapan ngayon ay ang scorecard ng dalawa nating top officials ng ating bansa ukol sa trust and approval rating na inilabas ng Publicus Asia Incorporated sa pamamagitan ng Pahayag 2025 First Quarter Survey. Pero bago lahat, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel kung hindi pa kayo subscriber. Please like, comment, and share. Pakiclick na rin ang notification bell para hindi nyo makaligtaan ang ating mga bagong video. Balik sa ating topic. Inilabas ng Publicus Asia Incorporated ang kanilang survey ukol sa trust and approval rating nina President Bongbong Marcos Jr. at VP Sara Duterte. Ang survey ay ginawa noong March 15 hanggang March 20. Ang Pahayag 2025 ay isang independent at non-commissioned survey. Ito ay isang nationwide sampling survey na binubuo ng 1,500 respondents na random na kinuha sa market research panel ng mahigit 200,000 registered Filipino voters. Ang mga respondents sa survey ay 76% sa kanila ay Catholic, 12% ay born again Christian, 4% ay Iglesia ni Cristo, 2% ay Islam, 6% ay galing sa iba't ibang religion. 11% sa kanila ay elementary o high school graduate, 5% ay may pinag-aralan na vocational, 77% ang nakatuntong sa college at 7% ay may educational attainment na post-college. Ganon din, 43% sa mga tinanong o kasali sa survey ay may family member na OFW, habang 57% ay walang family member na OFW. Ang focus ng talakayan natin ay ang approval at trust rating ng dalawa nating pinakamataas na official ng ating bansa, ang Presidente at ang Vice Presidente. Mga kaibigan, narito ang resulta ng survey ukol sa approval rating ni President Bongbong Marcos Jr. Ang kanyang approval rating ay 19%.
Kung ikumpara natin ang kanyang approval rating last quarter ng 2024, napakalaki ang bagsak nito dahil noong last quarter ng 2024, si PBBM ay may approval rating na 33%. 14% ang ibinagsak ng kanyang approval rating itong unang quarter ng taon. Ito naman ang approval rating ni Vice President Sara Duterte. Si VP Sara ay nakakuha ng approval rating na 42%. Tumaas ang kanyang approval rating itong first quarter kung ikumpara sa kanyang approval rating noong last quarter noong 2024 dahil ang kanyang approval rating at the time was 37%. Nangangahulugan na tumaas ng 5% ang kanyang approval rating dito sa bagong survey. Pumunta naman tayo sa disapproval rating. Ang disapproval rating o hindi aprobado kay PBBM ay 57%. Tumaas ang hindi aprobado sa Pangulo kung ikumpara sa kanyang disapproval rating noong last quarter ng 2024. At the time, ang kanyang disapproval rating ay 38% lamang. Mas dumami ang hindi aprobado sa kanya itong first quarter ng 2025. Kaya kung titimbangin natin ang approval at disapproval rating ng Pangulo, lalabas ito na negative 38. Bagsak na bagsak dahil mas marami ang hindi aprobado sa kanya. Samantala, ito naman ang disapproval rating ng Vice Presidente. Ang kanyang disapproval rating ay 37%. Naging mas kaunti ang hindi aprobado sa Vice Presidente kung ikumpara natin ang kanyang disapproval rating noong last quarter ng 2024 dahil noon ang kanyang disapproval rating ay 38%. Mas kakaunti ngayon ang hindi aprobado sa kanya. Kung titimbangin natin ang approval at disapproval rating, lumalabas na positive 5% ang kinalabasan. Nangahulugan na mas marami ang aprobado kaysa hindi aprobado kay VP Sara. Hindi kagaya kay President Marcos na negative 49. Ito ang komparison ng approval at disapproval rating nina President Bongbong Marcos Jr. at VP Sara.
Tungkol naman sa trust rating o tiwala sa Pangulo, bumagsak din ang kanyang grado. Ang may tiwala kay President Bongbong Marcos Jr. ay 14% lamang sa mga tinanong. Noong nakaraang last quarter ng 2024, siya ay may trust rating na 23%. Itong first quarter ng 2025, 14% na lamang ang nagtitiwala sa kanya. Halos kalahati ang ibinaba ng may tiwala sa Pangulo. Sa mga walang tiwala o mababa ang tiwala kay PBBM, 63% ang nagsasabing mababa o walang tiwala sa Pangulo. Dumami rin ang mga walang tiwala o mababa ang tiwala nila sa President kung ikumpara natin ang kanyang rating nung last quarter ng 2024 because at the time, ang kanyang trust rating ay 44% lamang. Kaya kung titimbangin natin ang may tiwala kontra sa walang tiwala o mababang tiwala na rating ni President Bongbong Marcos Jr., ang kanyang grado ay negative 49. Ang ibig sabihin, mas nakakarami ang mababa o walang tiwala sa ating presidente. Dumako naman tayo sa Vice Presidente sa kanyang trust rating. Ang trust rating ng Vice President ay 39%. Tumaas ang kanyang trust rating kung ikumpara sa kanyang trust rating noong last quarter ng 2024. Noong last quarter ng 2024, ang kanyang trust rating ay 31%. Samantala ang kanyang rating naman o walang tiwala o mababa ang tiwala ay 39%. Mas marami ang walang tiwala sa kanya noong last quarter ng 2024 dahil at the time, ang kanyang rating ay 43%. Kung titimbangin natin ang grado ni VP Sara ukol sa trust o no trust, ang kanyang marka ay 0. Hindi negative, hindi rin positive dahil ang kanyang trust rating ay 39 at ang kanyang no trust o low trust ay 39% din. Narito ang comparison ng grado nina President Bongbong Marcos Jr. at VP Sara sa trust rating. Mga kaibigan, meron ba kayong opinion o pananaw sa nasabing survey? Please leave your comment. At huwag din niyong kalimutan na mag-like, mag-subscribe sa ating channel. Maraming salamat. Bye-bye.